A day in my life as gastoserang employee.
Go lang ng go.
Ayan. Video niya. Yan, o, magkano nagastos mo dyan?
Huwag mo na akong sama.
Ah.
Okay pa naman ako. Wala ko lunch eh.
<laughs>
Ikaw nga bumili ka.
Iya ka ngayon.
A day in my life as a D A employee.
Pakita mo daw yung bag mo.
<laughs> Magsha-shopping po tayo ngayon. Kasi, eh, may sahod na tayo.
Inutusan? Tsaka, inutusan tayo ni?
<laughs> Pwede ba dito? Ay, hindi pwede pumasok.
Dahil di po tayo sanay sa Shopwise, di natin alam saan yung entrance.
<laughs> Hindi natin alam saan tayo papasok. Dapat dun sa safe.
Ang hirap talagang ano.
<laughs>
Kumastang mayaman kahit hindi naman. <laughs>
Oh, dapat, kapag ano kasi, dapat cool ka lang din.
Yeah. Sample, sample, sample. Baka naman mo.
Ayoko na. Ate, ate, saan po dito yung ano? Yung ano?
Ano?
Ayun pala yun.
Ano yan?
Yung fresh.
Ito? Yung Selecta?
Hindi. Ito, Nestle. Ayan, ayan, madam. Yun yata eh. Oo, ito na. Ito natin dito para ano.
Ilan ba?
<laughs> Para naman ito mag-shopping. <laughs> Isa lang, isa lang. Tsaka yung Bear Brand, tsaka yung Bear Brand.
Ano, ano pa?
Ito, ito. Yan siguro, no? Sobrang laki ba niyan?
Ano ba sabi ni ma'am?
Hindi, basta ganyan. Ganyan naman yung pinakita niya. Wala naman ng mas maliit dyan, no?
Ano ko tingnan?
Hindi babayaran po namin to.
Gusto mo?
May pera po kami.
Gusto mo pakita namin binigay ni ma'am sa amin na one thousand?
Oo nga. Bibili pa kami ng Jollibee.
Oo nga.
Maghanap nga tayong kape.
Ano sa
<laughs> Uy, hanapin na natin yung uwaw-uwaw.
Ano?
<laughs> Yung sa ano, yung sa Twice, yung sa Oishi.
Wow!
Doon yata yung pagkain.